Hello, what's up mga soks? Ito na naman po si Boy Stroke nyo. So yeah, for today, yun nga po, it's 9 degrees po dito ngayon sa Japan po. So <laughs> medyo malamig po. Ayan po, tatlo po yung suot ko. Jacket, tapos dalawang ano po panloob. Sa sobrang lamig po is <laughs> pati po yung mga muscle ko sa paa matigas. Pero wala pong magagawa. Kailangan ko talaga maglakad ng maglakad or else lalo siyang titigas. So imbis na medyo okay na yung paglalakad ko, is pag sobrang lamig po, zombie mode po ulit tayo. Anyway, so nagkaroon po ako ng time ngayon para maglakad-lakad kasi nga po may tag dito, may nag-aalaga sa aking baby. Sobrang lamig mga ka-stroke. Ito na yung pinaka ano natin mga ka-stroke. Sa mga nakakaranas dyan ng spasticity, tuwing sobrang lamig, yan. Pinaka-dilema natin. Okay mga kasok, lakad-lakad muna ako. So, ayun mga kasok. So, akyat baba ako sa hagdanan. So, sobrang lamig mga kasok. Grabe. Alam mo yung pagbaba mo ng paa mo, yung tigas-tigas. Yan, pero. So, yun po talaga yung dilemma natin talaga. Kaya mga kasok, pag naninigas ba yung ano nyo is naglalakad-lakad din ba kayo o nananatili lang kayo sa bahay or lalo ngayon pag sobrang lamig? Okay. Check ko naman ngayon. Challenge natin yung aking paa. Hindi ko mapakita kasi sa inyo pag yung sobrang lamig, yung tipong parang talagang hindi ako makalakad. Alam mo yung parang yung muscle mo talagang sobrang ganit na matigas talaga.
So mga kasok, yun po yung lakad ko. Unfortunately, medyo okay-okay pa yun mga kasok. So gusto ko talagang ipakita sa inyo kung gaano po yung kalala po yung lakad ko pag yung kasi mga 3 degrees po yung ano, yung lamig po. Okay mga kasok. Ayan. So, sobrang lamig talaga. Grabe. Kamay ko ang lamig. So, yun nga mga kasok. So ngayon po mga kasok, sasagutin ko po yung mga nag-comment po. Kay Odelon de Guzman, oh, shoutout sa'yo. Salamat sa pagtatanong. Okay, bakit ko <laughs> nahinto yung paninigarilyo? Simple lang sir, is gusto ko pa mabuhay. Yun lang po. So mula nung na-stroke po ako, pag nasa hospital ako, talagang tinigil ko na po. Yun nga po. So, madali lang naman po itigil basta po takot ka mo kung gusto mo pa mabuhay. Yeah. Salamat sa iyo, idol. So, okay, next question tayo. So, for the next comment is, shoutout sa iyo, Negosyanteng Marino. So, sir, ano, sa katigasan talaga ng ulo ko is wala akong maintenance. Sa kaya ayon, nadali ako. Actually, before ma-stroke po, a month ago po talagang sumasakit na po ulo ko. Pero, binaliwala ko pa rin siya mga kastroke. Sir, binaliwala ko siya. So, ayun, nangyari sa akin, nasa huli ang pagsisisi. Well, napagsisihan ko na siya, pero no regrets, ito na ako. So, We have to, kailangan na lang mag-move on and palakasin ang sarili. Okay? Salamat din sa mga nag-comment na iba. So, di ko na kayo isa-isahin. Salamat sa pagbisita sa aking channel. Thank you guys. Mga kastok, ibibida ko lang po yung, tingnan niyo yung banyo ng Japan. Tingnan mo, lahat sila friendly para sa mga PWD. So, ayan. Tingnan niyo, ang ganda. Napakaganda. Napakaganda ng Japan. Ang sarap po talaga tumae dito sa Japan. <laughs> Kasi nga, ayan, sobrang mga friendly talaga. Diba? Napakalinis. Yan po ang pagbibida ko dito sa Japan. Okay, mga soko, that's all for today. Okay. See you, mga kasok.